Hi everyone! Kamusta po kayong lahat sa magandang araw po sa inyong lahat? Maraming salamat po sa lahat na nagpabook ng reading. By the way, bawal po ang fake account at lock profile. Kung gusto niyo po magpa-reading, nandiyan po yung mga admin natin na naka-duty para bigyan kayo ng schedule kung magpapaschedule po kayo. Okay? So, ito po yung aking Facebook account. Pasensya na po kapag hindi po kayo agad-agad nare-replyan. Kasi minsan po yung iba nadadaganan. Okay? So, tingnan natin kung ano yung energy ng person mo. Malalim ang iniisip ng tao na to. So, maraming plano, blessings. Sa'yo naman ay, kumbaga, makakaasa ka na lahat ng gusto mo pa rin ay makukuha mo. Eight of Diamonds. Yan. May mga gastusin nga lang talaga. Normal na po yan, especially ngayon November, diba? So, be wise lang po. <clears throat> Meron ako nakikita dito. Sometimes, feeling mo parang mali ang desisyon mo sa buhay. Mali ang ginawa mo. Nakinig ka sa mali, nagawa mo yung mali. Or naiwan mo yung tama. Yes. Possible na missing opportunity. Yan. But, makakabawi ka naman after ng process na to. Kasi ang iba sa atin talagang may gusto lang lessons na tayong matutunan sa mga bagay-bagay na nangyayari sa atin. Yes. May, kumbaga, may makukuha tayo. Ah, ganito pala. Kailangan pala ganito. Yan. So, if ever, example, sa mga past relationship ninyo na hindi naman nag-work out. So, ano ba yung dati na nangyaring problema? Selosa ka, masyado kang over-control. So, yun yung dapat nyong pagtuunan ng pansin. Huwag na huwag nyong dalhin dito sa presence. Yun yung mga sinasabi ng cards ninyo. Well, dito naman sa person mo, I think, sa tingin ko ha, energy rin ito ng person mo. Parang iniisip niya na The one that got away ka sa kanya. Kasi parang sana ganito yung ginawa ko. Sana pinagbigyan ko siya ng time, effort. Sana ganito. Ang dami niyang sana. Yes, ang dami niyang sana. Ang dami niyang nawala, natapon, na plano. Okay? Ba't kaya ganitong nararamdaman niya? Maybe because may special month sa November or itong December. Okay? Yes, may special na kumbaga like monthsary, anniversary, or birthday niya, or birthday mo, or something like that na, or itong November na to na nagkita kayo. Mga ganun. Like, hindi naman kailangan talagang totally monthsary eh. But something special talaga na nakakapag-alala sa kanya itong November na to. So, realizations, kaya King of Clubs yung nandoon. Marami siyang na-realize. Okay? Tingnan mo naman pag sa ibang babae, nakipaglaro or nagtry man siya ng iba, kailangan niya pang gumasto. Diba? Kailangan niya pang mahirapan. Nakakaramdam siya ng pagkawala, loss, at pagka, ano ba to, like, parang hindi siya, hindi naman sa totaling hindi naka-move on eh. Pero parang kapag nakikipag-date siya, example, kasi may dito eh, nakikipag-date eh. Example, nakikipag-date siya, parang hindi siya nakakaramdam na special na naramdaman niya before or pinaparamdam mo sa kanya before. Malayo. Yes, sobrang layo. Yun, yung parang pera-pera lang talaga yung iba. Yung iba po ay parang nakakaramdam siya na kailangan niyang gumasto, kailangan niyang maglabas ng pera, kailangan niyang mag-spend ng pera just ma-satisfy yung kanyang kagustuhan or yung kalungkutan niya. Yan. So, way back doon, kaya siya nakakapag-isip na kung paano kayo before kasi napakasimpleng tao mo. Alam mo yun, dadalhin mo, iba nga sa inyo, dadalhin lang sa toro-toro, di ba? Okay na okay na. Kwek-kwek lang, masaya na. Di ba? Napakasimple mo. Yun. So, yun yung parang nag-a-appear sa kanya ngayon na nare-realize niya. Talagang ang laki ng Naitapon ko na pagkakataon. Okay? Ang laki ng sayang or <clears throat> ang layo niya pala sa iba. Ito yung feel, parang hindi niya makita sa iba ang kung ano yung pinaramdam mo sa kanya before. Okay, pagmamahal, effort, respeto. Yun. So, tingnan pa natin. Hindi ko alam kung pinangakuhan ka bang pakasalan or magsama. Ayan. So, siguro, dala-dala mo yun yung pangako niya na magsasama kayo or kayo na talaga na na-depress ka. Medyo masakit to kasi matagal-tagal ang relasyon ninyo na inilaban mo. Okay? Parang ang sakit nito. Yes, linaban mo talaga siya. Nagtiis ka. Parang kahit na sabihin na parang ikaw na lang lagi yung lumalaban sa relasyon ninyo. Ikaw na lang yung nagsasalba. Yan. Malamig siya sa'yo. Nararamdaman mo yung kung gaano siya kalamig sa'yo. Okay. Siguro, ilang taon na kayong magkasama, may isang bagay na hindi niya naibigay sa'yo. Yun. Like, siguro kasal, pagsasama, bahay, yung magfo-for good talaga kayo, settle down yun ang tamang words, magse-settle down na talaga kayo, yun. So, yun yung nararamdaman mo kung bakit parang unfair siya. Okay? Siguro marahil yung iba sa inyo nakikita nyo yung person ninyo na gumagastos sa ibang babae, third party. Yes, nararamdaman mo yon. Halimbawa, may iPhone 7 yung third party or biglang nag-post, pinag-shopping siya, dinadala siya sa travel or anything na like pupuntahan, okay? So, siguro nakikita mo yon. Kaya nasasabi mo, bakit nung kaming mga araw na yon, nung mga panahon na yon, hindi niya nagawa yun sa akin. Yan. So, may mga self insecurity dito, okay? Wala pong masama doon pag nakakaramdam kayo ng ganon. Pag nakakaramdam kayo ng ganon, parang feeling nyo nagsiself pity kayo, it's totally normal po kapag nakakaramdam kayo ng ganon. Or pinagko-compare mo yung bago niya at ikaw. Yeah. Yan, yung madalas mag-stalk, talagang makikita nyo na yung iba nga, di ba?
Nagsasama na, kinakasal, nagkaanak. Bakit parang ako hindi niya nagawa yun sa akin? Wala kaming ganon. Yan. Yan yung madalas mong tanong sa sarili mo. Yan. Feeling mo parang ang daming pagkukulang. May kulang ba sa akin? May mali ba sa akin? Hindi ba ako enough? Hindi ba ako deserve na mahalin? Yan. Yan yung mga nasa isip mo. And totally, brutally broken. Yan. Alam nyo, minsan, mga madam ko, mga mahal ko, makinig kayo. Walang mali sa inyo eh. Wala ding pagkukulang, wala din, like, hindi nyo naibigay kung ano yung best ninyo. Pero sadya talagang may mga tao, alam yun, may mga tao tingin nila, yung mga person ninyo, yung mga ex ninyo, na wala sa inyo. To be honest, hindi kayo incomplete. Talagang kompletong rekado eh. Kumbaga, kompletong sangkap. Perfect. Diba? Mabait, magalang, masipag, matrabaho, maabilidad. At mahal mo siya, of course. But still pa rin, hindi niya nagawa yung mga bagay na nakikita mo ngayon kung anong ginagawa niya sa presence niya ngayon. Okay? Walang mali sa'yo, walang kulang, tandaan ninyo. Minsan talaga, alam mo, yung parang tingin nila, parang may mali sa'yo, may kulang sa'yo. Tingin lang nila yon. Sila yon. Akala nila yon. Diba? Pagtagal ng panahon, ma-overcome din nila to. Katulad nito. And here come na parang nare-realize ng person mo na parang, teka, shit, parang magkaiba nga to. Parang iba yung trato na dinidate ko ngayon at saka yung sa ex ko. Diba? So, may mga ganun na pagkakataon na nakakapag-isip siya. So, diba? Walang mali sa'yo, walang kulang sa inyo, mga madam ko, mga mahal ko. Yes, okay? Wala sa tagal ng panahon, wala din sa iksi ng panahon ng relasyon ninyo. Okay? Siguro minsan isipin nyo na lang, tadhana yung gumagawa ng paraan para, kumbaga, isi-save ka niya sa tamang person. Yon. Pag meron kayong mga person na iniwan kayo, hindi na bumalik.
God or destiny or you, God or universe yung gumawa ng paraan para i-save ka, para makilala mo yung tamang tao para sa'yo. Naintindihan? Inaalis ni Lord yung mga maling tao kasi alam niya hindi karapat-dapat sa'yo. Diba? So, tandaan mo yan. I know, I can feel na meron tao dito na nanonood sa akin, brutally in pain. Yes. Well, kung gusto mo magpa-reading, let's talk. Let's see how can I help you. Yan. So, I know there's such a thing na masakit sobra. Sobrang lalim nito. Okay. Parang last week, isi-share ko lang sa inyo, nagpa-reading sa akin. Like, 10 years sila ng boyfriend niya. Hindi ko alam kung meron same dito ng situations na ni client, ano. 10 years sila ng boyfriend niya. And then, syempre nagkahiwalay sila. Yon. So, nung time na masakit, syempre, nasaktan yung babae. Humihingi siya sa akin ng advice. Ma'am, hindi ko kailangan pabalikin ninyo yung person ko. Hindi ko kailangan ng... Kailangan ko lang kausap, sabi niya sa akin. Nakinig ako. Inanuhan ko siya. Siyempre, mabigat to para sa akin eh. Kasi sobrang deep in pain talaga yung nangyari kay ma'am. So, maraming nakakaranas dito. Okay, lumabas dito yung energy na may mga bagay na hindi nagawa sa inyo ng person ninyo. Kaya lumabas to. So, yun si ma'am, para maano kayo, ma-share ko lang sa inyo. 10 years kami, ma'am, sabi niya. At ano siya, nagtatahi siya ng mga gown. Okay. So, well, family business daw nila yon. Which is, nung Hindi ko alam kung, hindi ko rin nakwento kung paano sila kung paano siya pinuntahan or something ganito. Nung until one day daw, so 1 year na ha, 2 years, okay, 2 years ago, 10 years silang ng boyfriend niya. 2 years ago, syempre parang masakit pa rin. Syempre si ma'am, nakikita ko the way siyang magsalita. Umiiyak talaga siya habang kinukwento yun sa akin. <clears throat> Gusto ko, kung malapit lang talaga si ma'am, gusto ko siyang yakapin at sobrang awang-awa ako sa kanya. Okay? So, nung pumunta daw si ano, one day, may nagpunta na nagpatahi ng gown. And then, nagulat, parang nagpatahi and then nagpaano, pero wala si boyfriend. Wala. Ay, si ex pala, sorry. Imagine, nung pagkakuha ng, kukunin na yung gown, kasi nga malapit na yung kasal, inahanda na lahat. Nagulat na lang ito si client na kasama si ex-boyfriend niya nung 10 years niya. Sabi ni jowa daw, yung babae ngayon presence. Ha, syempre habang nagsusukat sila ng gown, nagkukwentuhan sila ng kemerut, mga ganun-ganun, like chikahan or something. Basta nabanggit daw sa kanya ni bride na 2 years sila ni jowa. Ayun, okay? 2 years. So, sabi niya, nakwento niya pa nga doon sa bride na kami 10 years, ma'am, ang swerte mo na, and you are lucky na 2 years lang nag-propose na sa'yo and you are now getting married. Yon. Parang kinongrats niya pa, ganun something. Tapos nagulat na lang siya, kinuha na yung gown. Nakakaiyak. Actually, nung nagkukwentuhan kami ni client, nakakaiyak talaga ang kwento niya. Kinuha na daw yung gown, kasama daw yung ex-boyfriend niya at magka-holding hands daw pati with the client, the bride na sinukatan niya at bumili ng gown. Sobrang durog na durog si ma'am. Durog na durog talaga si ma'am. Grabe. Ang sakit nun. Walang babaeng sana walang babaeng makakaranas ng ganun. And then, nangangatog daw siya at natulala na lang daw siya. Siyempre, Pinilit niyang kumalma, pinilit niyang magpanggap na okay lang siya, nangangatog siya. Yun, but meron naman siguro siya mga kasama na nag-assist din doon sa client. And then, kinongrats niya yung bride-to-be. Tapos, sabi gano'n ng bride, sana ikaw din. <laughs> Sabi pa ganun sabi pa ganyan ni bride, sana ikaw din, ma'am, or miss, parang ganun. Malay mo, who knows, babalik ang ex mo at yayain ka niyang magpakasal. Like, oh my God. <laughs> My God! Ganon talaga magbiro ang tadhana, no? Grabe. Hindi, speechless talaga siya at yung si groom ba? Groom ba ang tawag sa lalaki? Then, halatang umiiyak yung guy. Umiiyak. Sabi niya, honey, sabi, bakit ka? Oh, I'm just happy, sabi niya. Masaya lang ako. Okay lang ako. Umiyak daw si lalaki nung pagkaano. Hinatid niya si bride. Then, sa car, yon. After a minute daw, bumalik daw si groom sa shop na I'm sorry. Gusto ko lang humingi sa'yo ng tawad. Patawarin mo ko. Grabe, yun daw yung parang, sabi ko, ma'am, oh my God, ang strong mo. Sabi niya, actually, Ma'am Miley, hindi ko, para akong binuhusan ng yelo. Nangangatog yung buong katawan ko. Ni hindi na ako marunong tumayo. Para akong lantang gulay that day. Sabi niya gano'n. Ayun, so, nung nag-cards kami, may feelings pa yung guy sa kanya eh. So, sabi ko sa kanya, total, ikakasal na yung guy na yan. Huwag mo nang isipin at turning page. Umano ka na, mag-turn back ka na, huwag ka nang lumingon. Grabing heart to heart namin nun ni ma'am. Sobra. As in talaga. And hanggang ngayon, kausap ko siya and sobrang happy niya. Sabi niya, Ma'am Miley, if ready na ako magmahal, ikaw yung una-unang makakaalam.
Yes, ano yun siya, suicidal din yun si ma'am. But I hope lahat hindi makakaranas ng ganong kasakit. Imagine 10 years kayo, mula daw high school, parang ganon, to college. My gosh, ang hirap. Sobrang hirap. Okay? So, maraming salamat. Oh my God, ang sakit. Maraming salamat and sa lahat ng tiwala niyo naman. So, again, yeah, definitely itong person na to, iniisip ka rin naman niya. Parang, alam mo yung reminisce, yung parang nag-aalala ng mga panahon na kayo pa o okay pa kayo. Yan. Yan yung mga ano niya. Okay? So, tingnan natin. Nabulag siya, pwede, na pwedeng nabulag. Nagkamali. Sorry ha, yung iba sa inyo parang may ginawa yung babae. Yes. Sorry if ever yung person ninyo na parang biglang nag-switch yung ugali. So, some things may ginawa talaga. Okay. Yung person nyo. Hindi mo nakayanan yung sakit, oh. Hindi mo nakayanan. Ikaw na lang yung nagpatalo. I guess yung third party is matapang. Yes, matapang siya. Okay. Knight of Swords and the Hierophant. Ma-overcome mo din naman yan. But suddenly, meron din makakaano sa inyo. Oh. What goes around comes around. Darating ang panahon na pagsisihan niya lahat yung ginagawa niya sa'yo. Ayan, oh. Yeah, gusto kanyang kausapin, to beg, mag-sorry, or mag-explain anong nangyari sa kanya, ba't biglang nagkaganon. For those na in pain ngayon, as in right now, na nakaka-feel kayo, alam mo, ayusin mo lang yung trabaho mo, aangat ka pa. Yes. Hindi yan ang huli lahat, mahal ko, mga madam ko. Magiging, ano ka, magiging successful ka talaga. Magiging maayos ang lahat. Okay? So, maraming salamat and ingat po kayo. And good luck sa inyo mga madam ko. Andyan po yung Facebook natin. Okay? Mag-message lang po kayo. Please, sagutin nyo lang po yung mga admin para po mabigyan kayo kaagad ng schedule. Teka lang, basahin ko lang yung nagpapasalamat dito. Ma'am, maraming salamat sa lahat ng effort mo sa akin. Hindi mo ako iniwan kahit nahirapan ka.
Hindi kita makakalimutan, ma'am. Sana, ma'am, nahiyaman ako. But, nahiyaman ako laging mag-message sa'yo, ma'am. Pero, masaya na ako, ma'am, kapag nagre-reply ka. Sobrang saya ko po talaga, ma'am. Tuloy pa rin ang aming, ano to, tuloy pa rin ang aming, tuloy pa rin ang aming pag-alis. And yes po, ma'am, nag-sorry na po siya sa akin. Oh, yun. Eto si ma'am, like 3 years na din sila. Okay, so biglang nahuli niya kasi may third party. Yan, so masaya naman ako na yun yung gusto ko na makatulong sa inyo, mga mahal ko. Pero again, di pa rin ako Diyos, tao pa rin ako, ha? Okay, so lahat ay gagawin ko sa abot ng aking makakaya, mga mahal ko. Love problem, career, money, even your bahay, business, yan. Ayusin natin yan kung ano yung problema ninyo. Like pera. Alam nyo, pag natamaan tayo ng mga palipad hangin or like may magka-curse sa atin, lahat po talaga ay masisira. So, better to magpa-check po talaga kayo. Promise. Meron akong client, hindi siya naniniwala before na may mga ganito pala. Simpleng, simpleng ano lang, pinatulan niya yung someone na yon na ginawaan siya ng masama. Then, talagang may ginawa yung kaaway niya sa kanya. So, yun nangyari. Naging pangit ang kanyang, ano ba to? Naging pangit ang kanyang business. Pati buhay nila mag-asawa, hindi na sila nagkakaintindihan. So, yun. Okay? So, better to magpa-check kayo kapag there's something wrong talaga. Hindi po talaga biro. Yan, mga black magic na yan. Mag-ingat kayo. At kung may kaaway kayo, kung may kagalit kayo, huwag nyo nang patulan. Kasi mamaya baka hindi kayo marunong mag-protection ng sarili nyo eh. Okay? Hindi yan yung parang barangay lang na magko-complain ka, pag-uusapin kayo. No, hindi po ganun yun. Halangang kaluluwa ng mga black magic. Mag-ingat kayo. Okay, sige po. Maraming salamat.